Hindi pa rin nawawala ang Pilipinas sa listahan ng mga kulelat pagdating po sa mga paliparan. Bukod daw sa maruming paligid, may reklamo pa ng tanimbala.
Pero huwag mag-alala dahil change is coming. Change is coming na raw sa N A I A. Umaaksyon si Gerard de la Peña.
Suki na ang N A I A sa listahan ng worst airport sa buong mundo. Ang reklamo ng marami, mainit na waiting areas, walang maupuan, at maruming palikuran.
Dapat talaga i-develop pag, pa, paggawa kasi pagkapasok mo lang maamoy mo, may amoy siya eh. Napaka, kumbaga, madumi, madumi siya. Hindi siya, yung sanitary pangit rin.
Hindi naman marumi, pero minsan may ah, parang mabaho. No, minsan merong amoy, ganyan.
Pero ika nga ng bagong administrasyon, change is coming. Pumirma na ng kasunduan ang Department of Transportation at ang opisyal ng mga airline. Sa ilalim nito, ang mga airline na ang titiyak na laging malinis ang mga palikuran sa mga departure area. Ang Philippine Airport Ground Support Solutions ang mamamahala sa Terminal one, Philippine Airlines sa Terminal two, Cebu Pacific at P A L Express sa Terminal three, at AirAsia at Cebgo naman sa Terminal four. Hawak ngayon ng M I A ang pagpapanatili at ang paglilinis ng lahat ng C R dito sa N A I A. Kung ipapasa raw ang trabahong ito sa pribadong sektor, mas mapagtuunan nito ng pansin ng iba pang pasilidad dito sa airport, katulad na lang ng mga C C T V at ng aircon. Handa naman ang mga airline company na makipagtulungan.
With this, uh, palagay po namin ay uh, maraming matutuwa ng mga pasahero dito sa ating bansa.
We at Cebu Pacific are very uh, grateful for the opportunity to, to work with the government and the uh, M I A to, to provide a uh, even better uh, service to, to our passengers. So, maraming salamat.
Nakikipag-usap na rin daw ang Transportation Department sa mga telco para sa libreng Wi-Fi connection sa paliparan.
Para naman in due time, uh, all our airports will uh, not only be mabango, uh, it will also be uh, communication friendly. Uh, we are now working and hopefully we'll put it in place in the next one hundred days. Wi-Fi free, one gigabyte uh, sa lahat ng airports.
May solusyon din daw ang mga otoridad para matuldukan na ang isyu ng tanimbala.
There's a, uh, a box of disposal sa labas. Kung ayaw nilang, uh, pwede nang ibalik. Pero pagpasok nila, kailangan wala na ho yun.
Umaaksyon, Gerard de la Peña, News five.